Excited na ang mag-asawa na makita ang pangalawa nilang anak na isisilang. Ngunit nakatanggap sila ng talaga namang nakalulugmok na balita mula sa mga doktor. Inabusuhan kasi sila ng mga doktor na wag na lamang buhayin ang bata at ipalaglag na lamang ito. Ngunit hindi kayang harapin ng mag-asawa na ganun-ganun na lamang nilang papatayin ang kanilang anak na lalaki. Kaya naman pinagpatuloy nila ang pagbubuntis. Ngunit isang kahanga-hangang bagay ang hindi nila aakalaing mangyayari. Ang babaeng si Veronica at ang kanyang asawa na si Eugene ay sobrang galak ang naramdaman nang nalaman nila na nagbubuntis ang babae sa pangalawa nilang anak. Ang mag-asawang ito ay meron ng panganay na anak na babae, kaya naman sobrang saya nila nang madiskubre na magkakaroon naman sila ng isang lalaking sanggol sa pagkakataong ito. At nung mga panahon na iyon ay pakiramdam nila na makukumpleto na ang kanilang pamilya. Ngunit ang kasiyahang nararamdaman nila ay agad palang mapapalitan ng mga katanungan at kabagabagan. Ang bawat proseso naman ng pagbubuntis ni Veronica ay talaga namang tinanggap ng mag-asawa. At sobrang saya nga din nila nang makita nila ang reaksyon ng panganay nilang anak na babae dahil sobrang excited na ito na maging ate para sa kanyang magiging little brother. Sigurado po ba kayo, Mama? Magkakaroon na po ako ng kapatid? Yay! Masayang wika ng anak nila na nagpapatalon-talon pa nang ibalita at ipaliwanag ng mag-asawa kung bakit lumalaki ang tiyan ni Veronica. Nagiging maayos naman ang lahat ng mga pangyayari at wala na ngang hinihiling pa ang mag-asawa. Ngunit sa ika-6 na buwan na pagbubuntis ni Veronica ay nakatanggap sila ng tawag mula sa opisina ng doktor at nagre-request ito ng panibagong test na isasagawa sa babae. Nag-aalala kasi ang mga doktor na baka ang bata ay merong medical issue. Kaya naman para makasigurado ay kinikailangan nilang gawin ang mga testing na ito upang malaman din nila kung ano ba ang kinakaharap nilang problema. Natural naman para kay Veronica at Eugene na mag-alala dahil sa balitang ito. Pero agad-agad din silang pumunta sa hospital ilang mga araw matapos para magsagawa ng mga testing. Mababakas nga ang pag-aalala sa kani-kanilang mga muka habang nakaupo sila at naghihintay sa waiting room. Naghihintay sila ng resulta sa kung ano ba ang mangyayari sa kanilang pamilyang binubuo sa malapit na hinaharap. Pakiramdam nila na halos ilang oras na silang naghihintay at hindi na nga makapagtiis pa si Veronica nang biglang dumating ang doktor sa kwarto. Pinaliwanag niya sa mag-asawa na ang test na ginawa nila ay naglabas ng resulta na ang kanilang anak ay mayroong tinatawag niyang severe health issue. Hindi naman sigurado ang mga doktor sa kung ano ang pwedeng mangyari sa anak ng mag-asawa, pero isa lang ang sigurado na napakahaba ng listahan ng mga sakit na pwede nitong matamo kung sakaling ipilit nilang ipanganak ito sa ating mundo. Ito po yung mga listahan ng mga sakit na pwede niya pong makuha kapag pinagpatuloy pa rin po natin yung pagbubuntis ninyo. Saad ng doktor habang pinapakita ang listahan ng mga sakit. Halos madurog ang puso ng mag-asawa. Hindi sila makapagsalita. Namamanhid sila. Pakiramdam nila ay gumuguho na ang mundo nila ng paunti-unti. Hindi nila maintindihan kung paanong ang pinakamasaya at halos perpekto na ngang pagkakataon sa kanilang buhay ay mapapalitan pa ng ganitong nakalulungkot at talaga namang napakasakit sa pusong balita. Hindi sila makapaniwala sa problemang nasa harapan nila. At ang mga sumunod na sinabi ng doktor sa kanila ay nagdulot para tuluyan ng gumuho ang kanilang mundo. Matapos kasing ipakita ng mga doktor ang listahan ng mga sakit at komplikasyon na pwedeng matamo ng bata kapag kasilang nito, ay inabisuhan niya ang mag-asawa na ipalaglag na lamang ang bata. Bilang doktor, gusto ko pong sabihin sa inyo na kapag pinilit pa rin natin yung pagbubuntis mo, Veronica, malaki ang tsansa na masira yung pamilyang binuo nyo ngayon. Kailangan niyong gugulin yung napakaraming oras at panahon nyo sa pag-aalaga sa batang anak ninyo. At kapag nangyari yon, siguradong maraming mga bagay ang mangyayari. Kaya bilang doktor, sinasabi ko na po sa inyo na kung hindi nyo po kayang mag-alaga ng batang may ganitong kondisyon, mas maganda pong ipalaglag nyo na lang ito. Nang sabihin ito ng doktor ay hindi na naman nakapagsalita si Veronica. Pakiramdam niya ay dinudurog na naman ang kanyang puso. Ang mga pangarap niya kasi na mahawakan at mahagkan ng kanyang anak, mapanood itong lumaki at magkaroon ng maraming mga pagkakataon na makasama niya ito ay tila ba unti-unti nang naglalaho. Dahil sa mga sinabing ito ng doktor ay unti-unti nang lumalabo ang hinaharap na kanyang pinapangarap. Kung saan ang tanong ay handa nga ba siyang humarap sa isang buhay na punong-puno ng paghihirap at sakripisyo. Patuloy naman silang pinaalalahanan ng doktor na kapag pinagpatuloy pa ang pagbubuntis, maaaring hindi na nga sila mag-enjoy pa sa kanilang mga buhay, na kung saan ay lagi na lang nila gugugulin ang panahon nila sa pag-aalaga sa bata, na wala na silang magiging oras sa iba pang mga bagay. Ngunit nanatiling matatag ang mag-asawa. Gusto pa rin nilang ipagpatuloy ang pagbubuntis sa kabila ng katotohanan na mayroon itong nakalulungkot na diagnosis. Isang sakit na nakita ng mga doktor bago pa man ilabas ang bata.
Pero hindi pa pala doon natatapos ang mga nakalulungkot na balita. Bukod kasi sa mga medical conditions katulad na lamang ng heart defect, growth problems at hydrocephalus, winarningan din sila ng doktor na ang kanilang anak ay maaaring magkaroon ng severe developmental and learning delays. Ibig sabihin lamang nito ay malaki ang tsansa na hindi magiging matalino ang kanilang anak o mas mahina pa ang utak nito kaysa sa average na mga tao. Sinabi ito ng doktor dahil napapansin niya na tila ba hindi pinapansin ng mag-asawa ang kanyang pag-abiso sa mga ito na ipalaglag na lamang ang bata. Hanggang sa umabot na nga sa punto na sinabi ng doktor na para bang isang halimaw sa pelikula ang kalalabasan ng kanilang anak na kung saan hindi lamang sila papagurin nito sa kanilang pisikal na aspeto, kundi maging sa kanilang mental at pinansyal na pangangailangan. Nang sabihin ito ng doktor ay hindi makapaniwala ang mag-asawa na magbabanggit ng ganitong uri ng mga salita ang isang doktor sa kanilang hindi pa isinisilang na anak. Kaya naman umalis sila sa hospital ng araw na iyon, nagulat na gulat pa rin sa sunod-sunod na nangyayari. Lumipas ang ilang mga linggo at sinimulan ng ibalita ng magkasintahan ang malungkot na balitang natanggap nila sa kanilang pinakamalalapit na kamag-anak at mga kaibigan. Ngunit kapareha ng doktor ay ganito rin pala ang reaksyon ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Lahat ng pinagsabihan nila ay nag-aalala tungkol sa diagnosis at iniisip nila kung paanong makakayanan ng mag-asawa ang mag-alaga ng isang bata na puro sakit. Sa amin lang, Veronica, na mga kaibigan mo. Ayaw naman namin na mahirapan ka. Imbis na masaya tayo kasi magkakaroon ka ng anak. Eh, puro problema naman pala kakaharapin mo pag lumabas yan. Isipin mo, biyaya pa bang matatawag yan pag puro problema na lamang yung binibigay sa'yo? Noong mga pagkakataon na ito ay pakiramdam ni Veronica at Eugene na natalo na sila. Sa mga pagkakataon kasi na dapat ay pinaghahandaan at sineselebrate nila ang pagdating ng kanilang anak kasama ang kanilang mga pamilya at kaibigan. Ngayon ay hindi nila nagugustuhan ang reaksyon ng mga ito dahil nararamdaman nila na lahat sila ay gustong ipalaglag at patay na lamang ang bata. Nakaramdam ng matinding pressure ang mag-asawa mula sa sinabi ng mga medical professional sa kanila hanggang sa kanilang mga malalapit na kaibigan at kamag-anak, hanggang sa umabot na halos hindi na nga nila kayanin ang pressure. Pinag-uusapan nila kung patas ba para sa bata. Nahahayaan nila itong maisilang sa mundo na punong-puno ng mga sakit at karamdaman.
Eugene, paano kung nagiging unfair tayo sa anak natin? Paano kung sa kagustuhan nating mabuhay siya ay lalo lang siyang mahirapan? Kukutyain siya ng mga tao. Papahirapan siya ng sakit niya. Malungkot at naiiyak na wika ni Veronica kay Eugene. Wala namang nagawa si Eugene kundi hawakan na lamang ang kamay ng kanyang asawa. Dahil para kay Eugene ay hindi niya magagawa na patayin ang isang buhay na tao na lumalaki sa tiyan ng kanyang asawa. At ganito rin naman ang nararamdaman ni Veronica. Hindi nila maintindihan pero merong nagpapahiwatig sa kanila na kailangan nilang buhayin ang kanilang anak at ilabas ito sa mundo dahil ito ang tama nilang gawin. Hanggang sa pareho na nga silang pumayag na gusto nilang mabuhay ang kanilang anak na lalaki at hindi nila ito pagkakaitan ng tsansang mabuhay. Habang papalapit na ng papalapit ang due date, si Veronica at Eugene ay sinusubukan naman na gumawa ng mga alaala sa pagbubuntis ni Veronica na kung saan araw-araw ay hindi nila nalilimutan na kumuha ng larawan habang nagbubuntis pa si Veronica at malaki pa ang tiyan nito. Sa mga larawan na ito ay napupuno ng kasiyahan ng pamilya. Makikita kung paanong hinahalikan ni Eugene ang tiyan ng kanyang asawa habang nagtatawa na naman si Veronica at ang panganay nilang anak na si Elise. Pero ang mga ngiti at pagtawa nilang ito ay hindi naman maitatanggi na pangtakip lamang sa takot at kalungkutan na kanilang nararamdaman. Napagdesisyonan na din nila na wag munang sabihin sa anak nilang babae na may sakit ang kanyang nakababatang kapatid dahil ayaw din naman nilang makita ito na malungkot, lalo na at araw-araw ay nai-excite ito sa pagdating ng kanyang baby brother. Wow, Mama! Nararamdaman ko sumisipa po siya sa akin! Ngiting saad ni Elise habang hinihimas ang tiyan ng kanyang ina. At sa tuwing nakikita nila ang kasiyahan ni Elise ay para bang kinukurot ang kanilang mga puso. Iniisip nila na hindi na nga sila pinagbigyan ng tadhana na magkaroon ng isang malusog na anak na lalaki. Pero pagbibigyan naman nila ang kanilang anak na si Elise na maging ate at magkaroon ito ng tsansang makita ang kanyang nakababatang kapatid. Hanggang sa umabot na nga sa punto at dumating na ang araw ng kapanganakan ni Veronica na kung saan ay winelcome nga nila ang kanilang lalaking anak sa mundo na handa na ngang harapin ang bawat mga pagsubok na kanilang pagdadaanan. Pinangalanan nila ang anak nila bilang si Aaron, isang pangalan na hindi magtatagal ay magiging kahulugan ng kalakasan at pag-asa. Ngunit ang mga doktor naman ay hindi pa pala tapos sa kanilang pangingialam sa buhay ng mag-asawa. Pinagpatuloy kasi nila ang pagpepresyo nila sa mag-asawa na kung saan ay pinipilit pa rin nila na ikonsidera na ipaampon na lamang si Aaron.
Maraming mga medical professional ang pumipilit na ang pag-aalaga sa batang ito ay magiging napakalaking pasanin na tila ba ay lagi nilang hinuhulaan kung paanong magiging pabigat ang bata para sa kanyang magulang at sa kanyang magiging ate na si Elise. Ngunit hindi pumayag ang mag-asawa at nagpatuloy silang ipaglaban ang buhay ng kanilang anak. Para sa kanila, kung gustong mabuhay ng anak nila ay mabubuhay ito. At hindi nga sila tuluyang nagpatalo sa pressure na patuloy na ipinasasabog sa kanila ng mga taong nasa paligid nila. Pero syempre ay nag-aalala pa rin naman sila sa kalusugan ni Aaron. Kaya naman muli ay nagpagawa ng testing si Veronica at Eugene para malaman na rin kung tama nga ba ang nalaman ng mga doktor noong nagbubuntis pa lamang si Veronica. At sa muling pagkakataon ay nakita na naman nila ang kanilang sarili na naghihintay sa waiting room sa pagdating ng doktor. Ang testing na ito ay isinagawa ilang mga buwan matapos ang kapanganakan ng sanggol na itinuturing ng mga doktor bilang halimaw. Noong mga panahon na ito ay pumayag na nga ang mag-asawa na kahit na anumang magiging resulta ng ginawang testing sa kanya ay patuloy pa rin nila itong mamahalin at hindi sila magkukulang sa pagkalinga dito. Nang makapasok na nga ang isa pang doktor sa waiting room na pinaghihintayan nila na kung saan ay handa na itong sabihin ang naging resulta ng isinagawa nilang test, isang hindi kapani-paniwalang kaganapan ang nangyari. Dahil sa pagkakataong ito ay kakaibang katotohanan ang binunyag ng testing. Ang resulta kasi ngayon ay talaga namang kabaliktaran sa naunang diagnosis sa kanya ng iba pang mga doktor. Napag-alaman kasi na mayroong Down syndrome si Aaron, isang kondisyon na handa naman ng tanggapin ng kanyang mga magulang na bukas ang kanilang kalooban. Pero bukod dito, isang malusog na bata si Aaron. Nang malaman ito ng mga magulang niya ay talaga namang halos hindi sila makapagsalita sa gulat. Nagagalit at hindi sila makapaniwala dahil nagkamali ang mga doktor sa kanilang naging unang diagnosis. Pakiramdam ni Veronica ay dinaya siya ng mga ito. Namuntikan pa ngang mamatay ang kanyang anak dahil sa kanilang maling mga resulta. Sigurado po ba kayo? Eh bakit naman pong magsisinungaling sa amin yung unang doktor na nagsagawa ng testing sa anak ko? Medyo nanggagalaiting wika ni Veronica habang kinokompronta ang doktor. Hindi naman makapagsalita ang doktor habang inaawat ni Eugene ang kanyang asawa sa pagiging hysterical. Maya-maya pa ay may inamin ng doktor na revelasyon na talaga namang hindi nila inaasahan. Hindi niyo pa po ba alam? Wika nito. Nagsitaasan ang kilay ng mag-asawa nang marinig nila ang sinabi ng doktor. Anong ibig mong sabihin? Saad ni Eugene sa doktor.
Hindi po ako sigurado pero pakiramdam ko na alam na ng doktor na may Down syndrome yung anak ninyo. Nga lamang, pinili niyang hindi yun sabihin sa inyo at gusto niyang ipalaglag na lang yung bata. Kasi dito sa lugar natin, malaking porsyento ng mga batang may Down syndrome ay napupunta sa bahay ampunan. Habang ang iba naman ay hindi na nga tuluyang humahaba pa yung buhay kasi walang gustong mag-alaga. Siguro gusto lang ng doktor na hindi sapitin ng anak niyo yung sinapit ng iba pang mga pasyenteng may Down syndrome. Kaya po, pati ako ay nagtataka na handa niyo pa rin yakapin at mahalin ang anak ninyo kahit na gano'n ang kalagayan niya. Inaamin ko po, sobrang ilap po ng kasong katulad ninyo. At humihingi rin po ako ng tawad sa nagawa ng unang doktor na nagtesting sa kanya. Pasensya na po. Galit at hindi man makapaniwala ang mag-asawa, pero pinili na lamang nilang patawarin ang doktor at hindi nilang isipin ang mga bagay na sinabi nito sa kanila. Nang pauwi na nga rin sila, ay binahagi na nila ang masayang resulta ng isinagawang testing sa bata sa mga kapamilya at kaibigan nila na minsan ay nagsabi din sa kanilang patayin na lamang ang bata. Ngunit sa mga pagkakataon na makita na nila ang napaka-cute at inosenteng itsura ni Baby Aaron ay mabilis na nahulog ang loob nila sa batang ito. Hindi sila makapaniwala na nasabi nila ang mga bagay na iyon at agad din naman silang nanghingi ng kapatawaran. Ngayon nga ay lagi nang binibisita ng mga malalapit na kaibigan at kamag-anak ng mag-asawa ang batang si Aaron upang bigyan ito ng mga regalo at punuin ng pagmamahal ang bata. Naiintindihan naman ng mag-asawa kung bakit ito nagawa ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak. At bilang mag-asawa na malaki ang pananampalataya sa Diyos ay hindi nila pinaghari sa kanilang mga puso't isipan ang galit at pagkamuhi na dapat nilang maramdaman. Sa halip ay pinalitan nila ito ng pag-intindi at pagmamahal. Ngayon na unti-unti na ngang lumalaki ang batang si Aaron na may Down syndrome, ay patuloy pa rin naman nilang ibinibigay ang espesyal na pagmamahal para sa espesyal na taong katulad niya. Laking pasasalamat naman ng batang si Elise nang makita niya kung gaano ka-cute ang kanyang nakababatang kapatid. Pinangako niya sa kanyang sarili at mga magulang na gagawin niya ang lahat para protektahan ang kanyang batang kapatid na si Aaron, na labis namang ikinatuwa ng kanyang mga magulang. Hindi man ito ang perpekto at kumpletong pamilya na inaasahan ng mag-asawa, pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay mas naramdaman nilang mas napuno ng pagmamahal ang kanilang tahanan simula noong nadagdagan ng miyembro ng kanilang pamilya ng isang espesyal na miyembro. At wala na nga silang hihilingin pa sa mga biyayang natatanggap nila sa araw-araw. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.